Guys, magandang araw sa inyong lahat guys. Andito kami ngayon si Wina sa Barili guys. Ngayon lang ako nakapasyal dito sa yung tinaniman namin ng mais guys kasi palaging umuulan dito guys. Update ko kayo sa aming mga, yung last na binablog ko guys na binidyohan ko yung pagtanim namin ng mais, mga isang buwan at siguro ito't kalahati guys. So, bisitahin natin ang mga mais guys. Samahan niyo ako ha. Ito pala guys yung palagi nilalagyan namin noon ng mga baka namin. Dito namin itugway aming baka guys. Anong tawag sa Tagalog? Dito kami nagbakiro ng mga baka noon. Ipinararo ko guys. Oh, tingnan niyo oh. Ito tawag og kuan, bungkag. Primerong pararo guys yung una. Katapos ito guys, mga dalawang linggo, ipararo ko ito ulit para mamatay itong mga damo guys. Oh, tingnan niyo. Tawag, tawag namin sa amin, sa amin noon pagkatapos ng bungkag, yung ukay, paukay ko ito guys. So bisitahin natin ang yung kuan guys, yung mga tinanim ng mais noon. Mga isang buwan na siguro guys, mga, eh, isang buwan mahigit. Oh, ito na siya guys oh. Tingnan niyo guys oh. Malalaki na itong mga mais namin guys. Oh, tingnan namin. Na- Na-video ko ito guys at saka na i-upload ko ito ng mga siguro July, first week of July siguro yun. Oh, tingnan nyo guys oh. Mm. <clears throat> Malaki na mais guys. Malapit na mamulaklak. Yung tawag sa Bisaya, banay. Dito tayo sa kabila guys. Itong kabilang dulo guys. <clears throat> Pasensya na guys ha. Meron pa tayo konting ubo guys. Oh, tingnan nyo guys oh. Mm. Tingnan nyo guys oh. Aray, may mga nangatumba. Kasi palagi umuulan guys at saka medyo mahangin. Oh, dito sa kabila guys yung sa kapitbahay namin na mais guys. Oh, tingnan nyo, namulaklak na. Kasi medyo nahuli kami guys, nahuli kami ng mga dalawang linggo sa pag kuan guys, sa pagtatanim. Yung sa kanila, oh, tingnan nyo, may na, namulaklak na siya guys. Ito sa amin oh, malapit na. Siguro mga next week ito, mamulaklak na rin ito. Tingnan nyo guys. <clears throat> Pasilip lang ito sa inyo guys para kuan guys ba, update ba. Kita no kung makita ninyo kung anong nangyari sa mga tinanim namin noong mais. Pasensya guys kung medyo masilaw kasi against the light guys at saka mainit ngayon. Ngayong araw lang, mga dalawa o tatlong linggo na na palaging umuulan guys. Grabe talaga. Oh, may mga nangatumba sa mais guys. Kasi medyo pag umuulan at saka may kasamang hangin, matutumba talaga itong mga mais.
Doon, doon tayo sa ibaba guys. Hmm, ito guys, oh, tingnan nyo. Sinabi ko kanina, pinararo ko. Kuan siguro, naararo ito guys, mga limang araw. Oh, ito. Ano, sampu ata. Oh, sampung araw ito natapos araro guys kasi matigas kasi yung lupa. Kasi hindi na ito nataniman guys na mga ilang taon na. Ginawa na namin ng kuan, nalagyan ng mga baka. So ngayon pinararo ko. Siguro next week guys o next next week pararo ko ito ulit para matamnan na rin. Oh, ito guys, oh, tingnan nyo guys ang mga mais. Medyo may mga uod guys. Tingnan nyo yung dahon, oh. May mga dahon yung mga oh, mga kinain ng uod. So ito, tingnan nyo guys, oh. Oh. Mga isang buwan siguro kalahati na ito natamnan guys. Malapit na talaga mamulaklak. Yung iba na, meron na tayo sa gitna guys, oh, namulaklak na, oh. Oh. Doon tayo sa may bandang ibaba guys. Ninduta sa mais. Uy. Oh, tingnan nyo guys, oh, ito, oh. <laughs> Ito may tinamnan akong konti. Uh, kuan lang, anim na tudling. Oh. Healthy kayo sila guys, nindot kayo mga mais ron. Di makaani ta ani, maka kaon sa tanig tik-tik. Kaon tag budbud tik-tik ani, oh, maraming natumba guys, oh. Sayang. Sana makakuan pa ito. Makabangon pa ito mga mais. Kasi mahangin kasi guys, may kasamang mga hangin, ay hangin yung ulan. Oh, may nangabali pa, oh. So dito tayo guys, papunta tayo dito sa may bandang ibaba guys, oh. Tingnan niyo rin kasama dito guys. Oh, tingnan niyo, oh. Mm. Maganda talaga yung kinalabasan sa ating mga tinanim na mais guys. Oh, tingnan niyo, oh. Oh. Tingnan niyo guys. Puntahan natin sa may bandang ibaba guys, yung malapit sa bakod. Oh, tingnan niyo guys, oh.
Oh, may natanim si Merson dito mga napir. Hmm. Meron ng mga sanga oh. Sinabihan ko kasi magtanim ng napier para sa mga baka guys. Oh, dito oh. Oh, ito yung mga tinanim namin noon na mga kamuting kahoy guys oh. <laughs> Ang tataas na guys oh. Kasi umuulan na palagi oh. Tinanim namin noon ni Winnie na i-vlog ko ito guys, na i-video ko ito. Kamuting kahoy. Pero hindi masyado maraming tumubo oh. Kunti lang. Pero okay na rin yun. Meron na tayo makukuha at saka mahalaga ng kamuting kahoy. Oh, tingnan nyo guys. Oh, ang ganda ng mga mais guys. Yung nangabali talaga oh. Sa hangin at saka sa ulan guys. Ang dami dito. Tinanim ni Merson na mga kuan, mga napir. Si Merson guys, yung tagapag-alaga ng baka ko. Mga baka namin ni Wina. Kasi si Winnie umuwi na sa Negros, so si Merson na natira. Ay, bayabas. Avocado natin guys. Oh. Oh, dito, may avocado dito. Oh. Ito yung balon natin guys. Oh. Tingnan natin, marami na bang tubig. Ay, daghanan na gyud ang tubig. Puno na kaayo. So marami na tubig yung balon guys. Pwede na saksyon, magsaksyon tayo dito para gamit sa baboy, sa kambing at sa baka. Saka paglinis ng kulungan ng baboy, sa manok, pang kuan sa manok, painom. Oh, ang ganda talaga ng mais natin guys. Natumba lang yung iba kasi sa hangin. Oh. Oh, tanim pala dito sa Merson ng mga mapir oh. Hmm.
So yun lang guys sa mais. So punta tayo sa bahay para ipakita ko sa inyo yun si yung mga kuha natin guys. Yung mga dalawang baka na tira natin. Kasi binabili ko na yung dalawang baka at saka isang kalabaw. So natira sa ating mga baka, dalawa na lang. Si Berta at saka si Isko. Puntahan natin sila guys. So ito na sila guys. Oh, si Berta at saka si Isko. Mula sa pagbili natin dito guys ng buwan ng Nobyembre. Walong buwan na ito sila. Dalawa. November sixteen si Isko at saka November twenty-three si Berta. O tingnan nyo si Berta guys. Kung buntis si Berta guys, mag-anim na buwan na itong tiyan niya guys. Kung buntis. O ito sila dalawa guys. O si Berta at saka si Isko. Malalaki na sila guys. Matataba. Oh. Ito si Berta guys. Sana buntis siya guys. Kung buntis siya, mag-aanim na buwan itong tiyan niya. So balik na tayo sa kuan guys. Sa bahay. Oh. Oh. Andito na tayo sa bahay guys. Bago natin uh, kuan guys, tapusin ang ating video, mag-shout out muna tayo guys. <clears throat> Okay, may lista na ko dito shout out guys. Oh. Uh, shout out to Sir Edwin na to. Shout out Sir Ma'am Lynn Targosa. Shout out Ma'am. Si Ma'am Lynn taga Tagbilaran. Si Raymond Burgos. Shout out sa iyo sir. Si Sir Raymond taga Talisay City sa Negros Occidental. Shout out Sir Raymond Burgos. Sir Edgar Igot. Shout out. Unix Quares Vlog. Shout out. Yunhams T V Vlog. Shout out. Ray Mais. Shout out. Sanua Vlog. Shout out sa iyo sir at saka sa Bernales family of Canulin, Candijay, Bohol. Bienvenido Advincula Junior alias Boy Humba. <laughs> Sir, shout out sir. Sa si Sir Bienvenido Advincula sa taga Bukidnon ito siya. Shout out sa iyo sir. Mark Joseph Bernasor uh, from Tugas, Candijay, Bohol. Shout out sa iyo sir. Sir Rene Plante, Ma'am Grace Wido at saka kay Sir Norberto Suido. Shout out sa inyo ma'am at saka kumusta sa inyo dyan sa Japan. Sir Renante Malahos, uh, Nanmals Vlog. Shout out sa iyo sir.
Si Shiri Hamila, shout out. Kasul T V Vlog, shout out. Ron Fishing, shout out. Ron, kumusta Ron? Uh, Rodolfo Boloy Junior, shout out sa iyo, sir. Sir Rinaldo Olivar, shout out. Sir Willie Ebron from Los Baños, Laguna. Sir Joseph Magdura, Magdura, uh, Sir Joseph Magdura. Oh, sa maniwap ni matarong ng suwat. Oy, Joseph Magdura Mix Vlog. G. Rolly T V, shout out. Ah, Biyahirong Vlog International. Sir Melvin Bayulita, shout out sa iyo, sir. Ah, Rooney T V and my special son, shout out. Nanay Ruby Channel, shout out. Ramjo Vlog Official, shout out. Jones T V, shout out sa inyo. Kamaring and Master Vlog, shout out. So, Suruyang Electrician, si Duting Lumungsod, shout out sa iyo, sir. Mais Vlog, Mais Escartin, shout out sa iyo, Mais. Missus Ramjo, si Jeremy Rosa, shout out sa iyo, Jeram. Missus Dan Mix Vlog, shout out. Si Juan, <laughs> si Joan, inanak namin si Joan at saka si Dan, si si Gilbert Escartin sa Jones Vlog. Nanmals Vlog, shout out. Shout out na rin sa mga anak ni Idol Ramjo, si Justin, si Sam, si Green at saka si Blue. Shout out sa inyo. Si Kuan Master Ite, shout out. Si Tamin, si Jenny Ann, shout out at saka si Katik.
Kuya Saway.
Oh, si Kuya Saway, si Kuya Mar, shout out sa iyo, Bay Mar. Sila si, sino pa ba? Si Eric at saka si Clarice Margaha. Si Ma'am Jocelyn Harrison, shout out sa iyo. Mga sponsor sa sila sa Kuan guys. Sa Ramjo Vlog Official, saka saka Jones T V at saka Maring. Shout out na rin sa Saldo Mix Vlog, o Saldo Vlog Official na si Saldo. Shout out na rin sa kay Saldo, Melvin Abinido Saldo at saka kay Maika. Shout out na rin sa kay Kuan. Uh, shout out na rin sa Kuan si Olga at saka si Amy sa mga magkakapatid guys, sa kapatid ni Kuan, ni Joan, yung asawa ni Kuan, asawa ni John, kapatid ni Joan, asawa ni Dan.
Dan.
Oh, si Olga asawa ni John at siya si Joan asawa ni Kuan, ni Dan.
Liza.
Uh, sino pa ba?
Si Liza.
Ay, oo pala.
Pare.
Yung ina, yung kuan ko guys, umaga, umaga na ko. Si Eliza Marie Lumong, Lumungsod in Cabo. Sa Canada, si pare nako Michael at saka si Maring Wendy. At saka sa kapatid ni Eliza si Van. Shout out sa inyo yan sa Canada. Uh, meron pa pala dito. Oh. Ash the Dog, shout out. Ronaldo Kilaton, shout out sa iyo, sir. Alma Montesclaro, shout out sa iyo, ma'am. Jufrin Labadan, shout out, sir. Rini Taipin, shout out sa iyo, sir. Rini. Anils Mix T V, shout out. Prix Alternative, shout out. Rodolfo Carlim, shout out. Sino pa ba? Wala na siguro, no?
Ito isuon mo Marife, Canada, Marife.
Ah, iso ni Maripi sa ano sa kanya. Ah, so may nagpa, nagpa-shout out dito guys, yung kapatid ni Marife.
Sa Canada.
Sa Canada, si Marian Alcantara Laro sa Canada rin. Shout out sa iyo, ma'am. Sino pa ba? Wala na. Okay, yan na lang siguro lahat guys. Yung may nakalimutan siguro, pasensya na ha. Sa susunod na mga kuha na, mga video namin guys, susunod na vlog. Bye-bye! God bless!
Anna Marie, Anna Marie, shout out.
Ay, shout out ano man. <laughs> Inkapo. Bye-bye guys!